Marami ang mabilis manghusga. Sa isang sulyap lang, kaya nilang tukuyin kung sino ka, kung gaano ka kahalaga, at kung ano ang kaya mong marating. Minsan, hindi pa nga nila nakikita ang buong pagkatao mo, pero agad ka na nilang tinitimbang at nilalagay sa mababang antas. May mga taong iisa lang ang batayan, ang panlabas na anyo, ang material na pag-aari, at ang kasalukuyang estado ng buhay. Kung wala kang ipinapakitang kayamanan, wala kang mataas na posisyon, o wala kang malakas na impluensya, madali nilang sasabihin na maliit ka at wala kang kakayahan. Subalit dito pumapasok ang isang mahalagang katotohanan na tinuturo ng mga Stoic. Hindi tayo nabubuo sa mga mata ng iba. Hindi ang paningin nila ang sukatan ng ating tunay na halaga. Ang tunay na pagkatao ay nasusukat sa tibay ng loob, sa kalinawan ng isip, at sa kakayahang manatiling matatag sa gitna ng paghamak ng mundo. Kapag pinili mong patuloy na igalang ang sarili mo, walang salita ng iba ang makakapagpababa sa iyo. Kapag pinili mong ituon ang iyong lakas sa bagay na kaya mong kontrolin, wala silang kapangyarihan na durugin ang iyong loob. Tandaan, hindi mo kailanman hawak ang isip ng iba, ngunit palaging nasa iyong kamay kung paano ka kikilos at kung paano ka tatayo sa harap ng pagdududa. At dito natin matututunan ang mga dapat mong gawin upang kahit gaano kanila maliitin, hindi ka kailanman mababagsak. Mga magaganda at gwapo kong kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Maraming salamat po. Unang gawain, matutong igalang ang iyong sarili. Kung nais mong hindi ka maliitin ng iba, kailangan mong magsimula sa pinakamahalaga. At ito ay ang pagbibigay ng respeto sa iyong sariling pagkatao. Dahil kung ikaw mismo ay walang paggalang sa iyong sarili, madali kang tapakan ng iba. Hindi mo kailangang sumigaw para ipakita na may halaga ka. Hindi mo kailangang ipilit sa lahat na ikaw ay may kakayahan. Ang tunay na respeto ay hindi nakukuha sa ingay ng salita, kundi sa tahimik na paninindigan. Kung marunong kang magtakda ng hangganan, masasanay ang mga tao na hindi basta-basta maaaring yurakan ang iyong dignidad. Kung marunong kang tumanggi sa mga bagay na nakakasama sa iyo, unti-unti kang makikilala bilang taong may paninindigan. Ang Stoic ay naniniwala na ang pinakamahalagang laban ay hindi laban sa mga nanlilibak, kundi laban sa sarili mong kahinaan. Kaya kaibigan, kung nais mong hindi ka maliitin, simulang palakasin ang iyong loob at igalang ang iyong sarili sa lahat ng pagkakataon.
Dahil kapag nakikita ng tao na marunong kang magbigay ng halaga sa iyong oras, sa iyong salita, at sa iyong mga gawa, kusang lilitaw ang respeto na hindi mo kailangang hilingin. At sa oras na makita nila ang iyong tahimik na paninindigan, matututo silang magbago ng tingin sa iyo dahil hindi nila kayang baliwalain ang taong marunong igalang ang kanyang sarili. Ikalawang gawain, panindigan ang iyong mga salita. Ang salita ay hindi basta tunog lamang. Ito ay isang pangakong inilalabas mula sa iyong bibig at inihahain sa pandinig ng iba. Kaya't kung nais mong hindi ka maliitin, matutong maging tapat at seryoso sa bawat salitang binibitawan mo. Maraming tao ang mahusay magsalita, ngunit iilan lamang ang tunay na marunong tumupad, at dito makikita ang malaking kaibahan. Dahil ang taong maraming sinasabi, ngunit walang ginagawa ay mabilis na nawawala ng halaga. Ngunit ang taong tahimik, ngunit palaging tumutupad sa kanyang salita, ay nagiging sandigan ng respeto at tiwala ng iba. Hindi mo kailangang pangakuhan ang lahat. Hindi mo kailangang sabihin sa lahat ng oras na gagawin mo ito o gagawin mo iyon. Mas mabuti ng kakaunti ang salita, ngunit bawat isa ay may bigat at may katuparan. Ito ang aral ng mga Stoic na ang tunay na karangalan ay hindi nasa bibig kundi nasa gawa. Kapag natutunan mong panindigan ang iyong salita, unti-unti kang magiging matatag sa paningin ng tao. Hindi ka nila titingnan bilang isang hungkag na boses na dumadaan at nawawala. Bagkus, kikilalanin ka nila bilang taong may paninindigan at may malinaw na direksyon. Sa tuwing natutupad mo ang iyong sinabi, nagiging mas matibay ang iyong pagkatao at sa bawat pagtupad mo, lumalakas ang tiwala ng tao sa iyo at hindi nila basta-basta kayang maliitin ang iyong presensya. Tandaan mo, kaibigan, ang salita ay parang binhi. Kapag ito ay itinanim ng walang kasunod na pag-aaruga, ito ay mamamatay at mawawalan ng saysay. Ngunit kapag ang salita ay sinamahan ng gawa, ito ay tutubo at magiging puno na magbibigay ng lilim at bunga. At ang puno na iyon ay ang mismong respeto na kusa mong makakamit mula sa iba. Kaya kung nais mong hindi ka nila maliitin, huwag mong hayaang maging hungkag ang iyong mga salita. Lakipan mo ito ng gawa. Lakipan mo ito ng paninindigan. At sa huli, hindi mo na kailangang magsalita ng marami dahil ang mismong buhay mo na ang magsasalita para sa iyo.
Ikatlong gawain, pahalagahan ang iyong oras. Ang oras ay ang pinakamahalagang yaman na hawak ng tao. Ito ay hindi mo mabibili, hindi mo maibabalik, at hindi mo mapapalitan. Kapag nasayang, hindi mo na ito muling mahahawakan. Kung nais mong hindi ka maliitin ng iba, ipakita mong marunong kang gumamit ng oras. Dahil ang taong walang pagpapahalaga sa kanyang oras ay madalas minamaliit at binabalewala. Kung nakikita ng tao na handa kang mag-aksaya ng oras sa walang saysay na bagay, iniisip nila na wala ring saysay ang iyong buhay. Ngunit kapag nakikita nilang marunong kang magtakda ng prioridad, marunong kang tumanggi sa mga bagay na hindi mahalaga, at marunong kang bigyan ng halaga ang bawat sandali, kusang dumarating ang respeto. Ang mga Stoic ay naniniwala na ang oras ay mas mahalaga pa kaysa sa kayamanan. Dahil ang kayamanan ay maaaring mawala at bumalik, ngunit ang oras ay isang beses lang dumarating. Kapag ginamit mo ang oras sa tama, unti-unti kang nagiging matatag, matalino at marunong pumili ng laban. At ang taong marunong pumili ng laban ay hindi madaling maliitin. Kapag nagsimula kang pahalagahan ang oras, mapapansin mong unti-unti ring nagbabago ang tingin ng tao sa iyo. Hindi na nila basta-basta masasayang ang iyong oras dahil alam nilang hindi mo ito hinahayaang masayang. At kapag nakikita nilang abala ka sa mahahalagang bagay, natututo silang igalang ang iyong presensya. Tandaan mo, kaibigan, ang oras na sinayang ay isang bahagi ng buhay na tuluyan ng nawala. Kung nais mong itaas ang tingin sa iyo ng tao, huwag mong ipagpalit ang iyong oras sa bagay na hindi makakatulong sa iyong paglago. Gamitin mo ito para sa kaalaman, para sa kalusugan, para sa relasyon na may tunay na halaga, at para sa kapayapaan ng iyong isipan. At sa huli, kapag nakita ng mga tao na marunong kang gumamit ng iyong oras, hindi ka nila titingnan ng mababa. Dahil ang taong may disiplina sa oras ay nagiging haligi ng respeto at tagumpay. Ikaapat na gawain, piliin ang mga tao na nakapaligid sa iyo. Sabi ng mga Stoic, ang ating kaluluwa ay nahuhubog hindi lamang ng ating sariling gawa, kundi pati na rin ng impluwensiya ng mga taong malapit sa atin. Kung nais mong hindi ka maliitin, kailangan mong maging maingat sa kung sino ang binibigyan mo ng oras, tiwala, at espasyo sa iyong buhay. Kung ang mga taong nakapaligid sa iyo ay puro panlalait, puro panghila pababa, at puro kawalan ng paggalang, darating ang oras na pati ikaw ay magsisimulang maniwala na maliit ang iyong halaga. Ngunit kung pipiliin mong palibutan ang sarili mo ng mga taong nagbibigay inspirasyon, ng mga taong may respeto, at ng mga taong nagtuturo ng disiplina, unti-unti kang lalakas sa loob at hindi mo mararamdaman ang pangmamaliit.
Tandaan, hindi lahat ng kasama ay tunay na kaibigan. May mga tao na handa lang manatili sa iyong tabi kapag madali at magaan ang lahat, ngunit mawawala kapag kailangan mo sila sa gitna ng hirap. Mayroon ding mga tao na magpapanggap na sumusuporta, ngunit sa likod ng iyong likuran ay ibinababa ka. Kaya't kung nais mong mapanatili ang iyong dignidad, matutong pumili at magtakda ng hangganan. Hindi mo kailangang marami ang kasama. Minsan, mas mabuting kaunti lamang, ngunit totoo at tapat. Dahil mas mainam ang isang taong may malasakit kaysa sa sampung taong puro panghuhusga. At dito mo makikita ang tunay na kahulugan ng pagkakaibigan na ayon sa Stoic ay hindi tungkol sa dami kundi sa lalim ng ugnayan. Kapag nakapaligid ka sa tamang tao, kusang lumalakas ang iyong loob. Kapag nakapaligid ka sa taong marunong magpahalaga, hindi ka nila basta-basta mamaliitin. At sa huli, makikita mong ang iyong halagahan ay hindi nakasalalay sa tingin ng lahat, kundi sa pagpili mo kung sino lamang ang may karapatan na lumapit at manatili sa iyong buhay. Ikalimang gawain, palakasin ang iyong isipan. Ang katawan ay maaaring manghina, ngunit ang isipan ang tunay na kuta ng tao. Kung nais mong hindi ka maliitin, kailangan mong magsimula sa paghubog ng iyong pag-iisip. Dahil ang taong marunong mag-isip ng malinaw ay hindi basta-basta natitinag ng panghuhusga ng iba. Kapag mahina ang isipan, mabilis kang natatalo ng panlalait at pangmamaliit. Isang salita lang ng iba ay maaari nang sumira sa iyong loob. Ngunit kung matatag ang iyong kaisipan, natututo kang ihiwalay ang iyong halaga mula sa kanilang paningin. Hindi mo hinahayaan na ang mababang tingin ng iba ay maging batayan ng iyong pagkatao. Paano mo palalakasin ang iyong isipan? Una, sa pamamagitan ng pag-aaral. Magbasa ka ng aklat, makinig ka sa mga aral, at maglaan ng oras sa pag-unlad ng iyong kaalaman. Ang taong marunong mag-isip ay hindi madaling mapaglalaruan at hindi basta-basta mapapaniwala sa walang saysay na salita. Ikalawa, sa pamamagitan ng disiplina. Kung kaya mong pamahalaan ang iyong damdamin, nagiging mas malinaw ang iyong pag-iisip. Kapag natutunan mong pigilan ang galit, kontrolin ang takot, at bawasan ang pag-aalala, mas lumalakas ang iyong isipan laban sa anumang uri ng panlalait. Ito ang itinuro ng mga Stoic, na ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa kalinisan ng ating pag-iisip at ikatlo, sa pamamagitan ng pananampalataya sa sarili. Kung alam mong kaya mong tumayo kahit ilang beses kang madapa, hindi mo hahayaang lamunin ka ng mababang tingin ng iba. Dahil ang taong may malakas na isipan ay alam kung sino siya, alam kung ano ang kaya niya, at alam na ang kanyang halaga ay hindi nakadepende sa palakpak o pangmamaliit ng iba.
Tandaan mo, kaibigan, ang pinakamalakas na sandata laban sa pangmamaliit ay hindi laging salita o gawa. Madalas ito ay ang katahimikan at ang matatag na isipan na hindi natitinag. At kapag nakita ng mga tao na hindi ka kayang sirain ng kanilang mababang tingin, kusang magbabago ang respeto nila sa iyo. Ika-anim na gawain, maging mapagpakumbaba ngunit hindi mahina. Maraming tao ang nagkakamali sa pag-intindi ng kababaang loob. Iniisip nila na ang pagpapakumbaba ay kapareho ng kahinaan. Ngunit sa Stoic na pananaw, ang tunay na kababaang loob ay tanda ng matatag na loob at malinaw na isipan. Kung nais mong hindi ka maliitin, matutong magpakumbaba sa paraan na nagpapakita ng respeto sa iba, ngunit hindi nagpapababa sa iyong sarili. Hindi mo kailangang ipakita sa lahat na ikaw ay higit sa kanila, ngunit sapat na ang alam mong may halaga ka. Ang kababaang loob ay nagbibigay daan para makinig ka sa aral ng iba, makilala ang sariling pagkakamali, at magpatuloy sa paglago. Ang taong mapagpakumbaba ngunit hindi mahina ay hindi nagpapaapekto sa panghuhusga o pangmamaliit ng iba. Hindi siya mabilis magalit, hindi siya natitinag ng galit ng kapwa, at hindi siya natitinag ng inggit o panlalait. Sa halip, ginagamit niya ang kababaang loob bilang sandata upang mapanatili ang katahimikan ng loob at kalinawan ng isip. Kapag nakita ng mga tao na marunong kang maging magalang at mapagpakumbaba, unti-unti silang natututo ng tamang pagtingin sa iyo. Hindi ka nila basta-basta mapapababa dahil ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa ingay o yabang, kundi sa tahimik na paninindigan. Dahil ang taong may tunay na kababaang loob ay may tiwala sa sarili at hindi kailanman kailangan patunayan ang halaga niya sa iba. Kaibigan, tandaan mo, ang kababaang loob ay hindi kahinaan. Ito ay isang paraan upang ipakita ang matibay na loob at malalim na pag-unawa sa sarili. At kapag na-master mo ito, kahit gaano ka pa nila maliitin, ang iyong dignidad ay mananatiling buo at hindi matitinag. Ikapitong gawain, kontrolin ang iyong damdamin. Maraming tao ang madaling maliitin ng iba kapag nakikita nilang sila ay madaling maapektuhan. Kung ang isang tao ay mabilis magalit, madaling masaktan, o laging nagre-react sa panghuhusga, nagiging mahina siya sa paningin ng iba. Ngunit sa Stoic na pananaw, ang kontrol sa damdamin ay tanda ng tunay na lakas. Kapag natutunan mong kontrolin ang iyong galit, takot at pangamba, unti-unti mong pinapalakas ang loob mo. Hindi mo hinahayaan na ang mga salita o kilos ng iba ang magdikta kung paano ka makakaramdam. Kapag nakikita ng tao na hindi mo basta-basta pinapadapa ang sarili sa galit o sama ng loob, Natural nilang napapansin ang iyong tibay. Hindi ito nangangahulugan na kailangan mong itago ang nararamdaman mo. Ito ay nangangahulugan na pipiliin mo kung aling damdamin ang bibigyan ng lakas. Matutong huminga bago mag-react, matutong mag-isip bago sumagot, at matutong manatiling kalmado sa gitna ng pagsubok. Ang ganitong disiplina sa damdamin ay nagbibigay ng respeto mula sa iba at nagpapakita na hindi sila basta makakontrol sa iyo. Ang taong marunong magkontrol ng damdamin ay parang matatag na punong kahoy na hindi natitinag ng hangin. Hindi mo kailangan ipakita sa lahat ang iyong lakas sa salita o sa kilos. Ang katahimikan at malinaw na isip ang siyang nagsasabi ng tunay na kapangyarihan mo. Kaibigan, tandaan mo, ang panloob na kapayapaan ay hindi nasusukat sa kawalan ng problema. Ito ay nasusukat sa paraan ng iyong pagtugon sa mga hamon at panlalait ng iba. Kapag nakontrol mo ang damdamin mo, kahit gaano pa kanila maliitin, ang iyong dignidad at respeto ay mananatiling buo at hindi matitinag. Ikawalong gawain, pagtuunan ng pansin ang iyong kalakasan, hindi kahinaan. Maraming tao ang nagkakamali sa paraan ng pagtingin sa iba. Pinapansin nila ang kahinaan ng isang tao at ginagamit ito upang siya ay maliitin. Ngunit ang tunay na lakas ay lumilitaw lamang kapag ang isang tao ay nakatuon sa kanyang sariling kalakasan at sa mga bagay na kaya niyang kontrolin. Kung nais mong hindi ka maliitin, matutong ipakita ang iyong lakas ng may tahimik na paninindigan. Huwag mong hayaang ang takot, alinlangan o kahinaan ay maging sentro ng pansin sa mga mata ng iba. Ito ay hindi nangangahulugan na magtago ka ng tunay na sarili mo o ikubli ang iyong damdamin. Ito ay nangangahulugan na pipiliin mong ipakita ang pinakamahusay sa iyo sa bawat pagkakataon at hayaan ang iyong gawa ang magsalita para sa iyo. Kapag nakatuon ka sa pagpapalakas ng iyong talento, sa paglinang ng iyong kakayahan at sa pagpapaunlad ng iyong sarili, makikita ng iba ang tunay na halaga mo. Hindi nila kailangang marinig sa salita, sapagkat ang gawa mo at ang determinasyon mo ang magsasalita sa kanilang isipan. Ang Stoic ay nagtuturo na ang pagpapalakas ng sarili ay hindi lamang para sa sariling kapakinabangan, kundi para rin sa paraan ng pakikitungo sa mundo. Kapag marunong kang iangat ang sarili sa pamamagitan ng disiplina, kaalaman at sipag, hindi ka basta-basta matitinag ng kritisismo o panghuhusga. Hindi mahalaga ang sinasabi ng iba kung malinaw sa iyo kung sino ka at ano ang kaya mong gawin. Kapag may kahinaan ka, tanggapin ito bilang pagkakataon para lalo pang magpatatag. Ngunit huwag mong hayaang ito ay maging sentro ng atensyon ng iba. Tandaan, ang taong nakatuon sa sariling kalakasan ay hindi nagtatago sa harap ng kritisismo. Sa halip, ginagamit niya ito bilang gabay para lalo pang pagbutihin ang sarili at paigtingin ang sariling kakayahan.
Kapag nakita ng mga tao ang iyong dedikasyon, ang iyong sipag, at ang iyong determinasyon, kusang lilitaw ang respeto at paghanga. At sa huli, ang taong marunong magpokus sa kalakasan at hindi sa kahinaan ay hindi kailanman madaling maliitin ng iba. Kaibigan, palaging tandaan, ang tunay na halaga mo ay hindi nakasalalay sa pagtingin ng iba, kundi sa kung paano mo ginagamit ang iyong lakas, talento at disiplina sa tamang paraan. Kapag ginawa mo ito araw-araw, natural na makikita ng iba ang iyong katatagan, ang iyong integridad, at ang iyong karapatan na igalang. Ang tao na may ganitong paninindigan ay nagiging halimbawa ng respeto at inspirasyon, at ang kanilang opinyon ay hindi na makakapanira sa iyong dignidad. Ikasyam na gawain, magkaroon ng pananagutan sa iyong mga gawa. Ang isang tao na hindi marunong managot sa sarili ay madaling maliitin ng iba. Kapag palaging sinisisi ang iba sa sariling pagkukulang o kamalian, nawawala ang bigat ng pagkatao mo sa mata ng tao. Ngunit ang taong may pananagutan ay nagpapakita ng lakas, disiplina at integridad. Kung nais mong hindi ka maliitin, matutong kilalanin ang iyong pagkakamali at humarap sa mga resulta ng iyong desisyon. Hindi mo kailangang itago ang pagkukulang mo at hindi mo kailangang maghanap ng dahilan sa iba. Ang Stoic ay nagtuturo na ang tunay na karangalan ay nakasalalay sa kakayahang magpanagot sa sariling aksyon at desisyon. Kapag natutunan mong humarap sa sariling responsibilidad, hindi mo na hinahayaan ang sinuman na manipulahin ka o maliitin. Ang respeto ng tao ay kusang dumarating sa taong marunong tumayo sa kanyang mga desisyon. Kapag may pagkukulang ka, gamitin ito bilang pagkakataon para magpakita ng lakas at karunungan. Ang taong handang magpakita ng integridad at pananagutan ay nagiging matibay sa mata ng iba. Tandaan kaibigan, ang pananagutan ay hindi lamang para sa mga malalaking bagay. Ito ay para rin sa mga maliliit na kilos, sa mga pang-araw-araw na desisyon at sa paraan ng iyong pakikitungo sa iba. Kapag natutunan mong maging tapat sa iyong sarili at sa iyong mga aksyon, unti-unti mong pinapalakas ang iyong reputasyon at pinapakita na hindi ka madaling maliitin. Ang taong may pananagutan ay may kapangyarihan, hindi dahil sa yabang, kundi dahil sa malinaw na paninindigan at tapang na harapin ang lahat ng hamon. Kaibigan, tandaan mo, ang respeto ay kusang dumarating sa taong marunong humarap sa sarili at magpanagot sa kanyang mga gawa. Sa ganitong paraan, kahit gaano ka pa nila maliitin, ang iyong dignidad ay mananatiling buo at hindi matitinag.
Ikasampung gawain, maging tiyaga at patuloy na magpakita ng konsistensya. Maraming tao ang madaling maliitin ang iba kapag nakikita nilang pabago-bago ang kanilang kilos at desisyon. Ang taong walang tiyaga ay tila alon sa dagat na basta-basta nadadala ng hangin at agos, ngunit ang tunay na lakas ay nakikita sa taong may konsistensya at matibay na paninindigan sa bawat ginagawa. Kung nais mong hindi ka maliitin, maging matiyaga sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi tungkol sa pagpupunyagi at pagpapakita ng determinasyon kahit sa gitna ng pagsubok. Kapag nakikita ng iba na hindi ka sumusuko, na patuloy kang gumagawa at nagtatagumpay sa pamamagitan ng disiplina at tiyaga, kusang dumarating ang respeto. Ang Stoic ay nagtuturo na ang kahalagahan ng tiyaga ay hindi nasusukat sa tagumpay lamang. Ito ay nasusukat sa kakayahan mong manatili sa tamang landas kahit gaano ka man pinipilit ng buhay na lumihis. Kapag ang iyong mga aksyon ay pare-pareho at matibay, hindi ka basta-basta mabababa ng opinyon o panghuhusga ng iba. Tandaan kaibigan, ang bawat maliit na hakbang na ginawa mo ng may tiyaga ay nagpapakita ng iyong paninindigan. Ang bawat araw na nagagawa mo ng pare-pareho at may integridad ay nagpapatibay sa iyong pagkatao. At sa huli, ang tao na may tiyaga at konsistensya ay nagiging haligi ng respeto at inspirasyon sa mga nakapaligid sa kanya. Kapag nakita ng tao ang iyong dedikasyon, lakas ng loob, at walang patid na pagsusumikap, hindi na nila kailangan pang maliitin ka. Ang respeto ay kusa nang dumarating sa taong marunong magpakita ng tiyaga at integridad araw-araw. Kaibigan, tandaan mo, ang konsistensya at tiyaga ay hindi lamang sandata laban sa pangmamaliit, kundi tulay patungo sa tunay na pagpapahalaga sa sarili at sa pagtanggap ng respeto mula sa iba. Hindi sapat ang sabihin lang sa kanila na may halaga ka. Kailangan mo itong ipakita sa pamamagitan ng iyong kilos, salita at paninindigan. Tandaan mo, ang respeto at halaga mo ay nagsisimula sa loob mo. Kung marunong kang igalang ang sarili, panindigan ang salita, pahalagahan ang oras, pumili ng tamang kasama, palakasin ang isipan, maging mapagpakumbaba ngunit matatag, kontrolin ang damdamin, ituon ang pansin sa kalakasan, managot sa gawa, at magpakita ng tiyaga at konsistensya, hindi ka kayang maliitin ng sinuman. Kaibigan, ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng nakikita sa labas, kundi sa tahimik na paninindigan ng puso at isipan. Kapag natutunan mong iangat ang sarili sa paraang ito, Makikita mo na ang bawat panghuhusga at panlalait ay nagiging walang saysay. Hindi mo na kailangan patunayan ang halaga mo sa sino man, sapagkat ang iyong gawa at integridad ang magsasalita para sa iyo. Sa bawat hakbang na gagawin mo, palaging tandaan ang aral ng Stoic. Ang kapangyarihan ay hindi nasusukat sa kung paano ka pinapansin ng iba, kundi sa kung paano ka kumikilos kapag walang nakatingin. Kapag napanatili mo ang kalinawan ng isip, tibay ng loob at integridad sa bawat araw, hindi ka lamang nagiging matatag, kundi nagiging inspirasyon sa lahat ng nakapaligid sa iyo. Huwag hayaang ang panlalait o panghuhusga ng iba ay maging hadlang sa iyong pag-unlad at sa iyong dignidad. Mga magaganda at gwapo kong kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Dahil sa bawat video, kasama mo ako sa paghubog ng mas malakas, mas matatag, at mas may dignidad na pagkatao. Huwag kang matakot ipakita ang tunay mong halaga sa mundo. Huwag kang susuko sa mga pagsubok at panghuhusga. Dahil sa bawat araw na pinipili mong lumakas at manatiling matatag, ikaw ay nagiging hindi lamang isang tao na hindi kayang maliitin, kundi isang huwaran ng respeto, tapang at integridad.